Utang dahil may cash flow problem. Tama ba o mali? Kung ang pag-utang is para magsilbing lifeline o pangtawid dahil malaki na ang problema, usually ang nangyayari dyan is uutang uli para mabayaran yung utang. Ang una dapat gawin pagka nagkakaroon ng cash flow problem is aralin kung bakit nagkakaroon ng ganung problema. Maaring yung sales is masyadong mababa, anong pwedeng gawin para increase yung sales? Maaring sobra yung cost and expenses, anong pwedeng gawin para ibaba yung cost and expenses? Usually, ang pinanggagalingan yan is wala tayong accounting, wala tayong recording ng sales and expenses. So, nangyayari, spend lang tayo ng spend hanggang pumutok yung cash flow natin, tapos uutang tayo. Pagka umutang tayo ng interest rate is more than three percent, five percent, ten percent sometimes, ibig sabihin nun, nagdadagdag tayo ng cost kasi babayaran natin yung interest. Hindi ba mali? Kasi nalulugi na nga, tapos dinagdagan pa natin ng expense na interest na napakalaki. Ang nangyayari doon is pinopostpone lang natin yung malaking problema at nagdadagdag pa tayo ng problema. So, ugaliin natin dapat na sa umpisa pa lang is inaral na natin yung business. Compute natin kung kikita bago pa nga tayo pumasok. Let's make assumptions. At kung tumatakbo na, i-monitor natin kung kumikita nga o hindi. Para na sa ganun, ma-anticipate natin yung mangyayari. Kung nagkakaproblema, gawan na natin ng solusyon. Kung sales ang problema, anong pwedeng kong gawin para iakyat yung sales? Kung expense, anong pwede kong gawin para bawasan yung expense? So, importante yung pag-aaral.